Hello po guys, dito po kami sa Barangay Rizal po. Grabe po, ang laki po ng tubigan dito oh. Ganda ng view. Grabe, ganda ng view. Ang dami, ganda ng palayan oh. Ito po ang yaman ng Pilipinas. Ang ganda po ng palayan dito. Grabe. Ang laki ng palayan. Pati po yung hagdan nila dito, ang ganda oh. Grabe guys. Ang ganda. Ang taas. Ang ganda po, ang taas po ng hagdan oh. Hello guys, andito po tayo ngayon sa Barangay Rizal. Grabe po, ang lawak po ng palayan nila oh. Grabe, ganda po ng view oh. Lopez Quezon lang po ito. Sa Lopez Quezon po, ayan po oh. Ang lawak po ng tubigan. Pati po yung daan po nila pababa, ang ganda po. Ang ganda po ng hagdan nila. Ayan po, oh, grabe taas po oh, mula dito. Mula po dito pag akyat, ang taas po ng hagdan nila. Oh. Pagbaba niyo po, makikita niyo po itong palayan na ito. Ang ganda. Ganda po oh. Daming bulaklak. God bless po.